Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, mag-unboxing na naman po tayo ng mga boxes. And itong boxes na to ay galing kila Tita Zenaida and also sa kanyang family. So ayan, nagpapasalamat po ako ng napakarami sa pagbisita dito po sa amin. Thank you very much po. And ayan, grabe yung mga regalo to na natanggap namin. And grabe talaga, sobrang daming boxes at punong-puno yung balko ng box. Sobrang dami, as in. Kaya sobrang salamat po sa effort. Biruin nyo, binahe nila Tita Zenaida simula Ormoc hanggang Daet, hanggang dito sa amin. Actually, hindi naman Daet yung sa amin, at Talisay lang. So, Talisay, Ormoc to Gabon. Tapos, ayan, nakarating din sila ng Daet. Pero hanggang Daet na rin. Ormoc to Daet na. So, grabe yung binahe nila. As in, di ko sukat akalain na sobrang layo nun. And then, biniyahe lang nila ng ganun kalayo. Imagine, walang tulog sila. Diba? Grabe talaga. Sobrang na-appreciate ko po yun. And syempre, sa paghahanda, diba? Sa pagpunta dito sa amin. Grabe yung mga effort talaga. Hindi ko lubos maisip na grabe, sobrang na-appreciate nila kami. And ayan, gusto ko pong magpasalamat kila Tita Zenaida, kila at sa mga kasamahan po niya sa pagpunta dito po sa lugar po namin. Sobrang salamat po. And ayan, mag-iingat po kayo sa pag-uwi nyo at gabayan po kayo palagi ni Lord. Si Lord na po ang bahalang mag-bless sa kabutihan niyo po. Grabe po, sobra pong na-appreciate ko to. Na-appreciate po namin to, grabe. Kaya, mag-iingat po kayo. And thank you rin po sa anak ninyo. Ayan. Maraming salamat po. God bless. I love you. Mwah. So, ayan, mag-unboxing na po kami and samahan niyo po kaming mag-unboxing ngayong araw. So, let's go!
Ayan po. Si Mother. Ano pong pangalan niyo, Mother?
Zinaida Hinubyagon.
Wow, bagong dating po yan. Na-surprise po si Reychelle.
Plato na og
Dami nilang dala.
Likod, sa likod lang. Wala na nga pwedeng sumama kasi siksika na kami.
Ayan po, mga kasama po.
Ito, pero ito. Parang sexy yun, no?
Trixie.
Ano, meron kang sexy nito? Kay ano, okay.
Althea.
Ito bag ko.
Ayan. Sige, sige. Bella, halika rito.
Tingnan mo kung gusto mo.
Need ni.
Kasi may ano ko dito, baso.
Ah. Puro mga gamit. Gamit sa bahay.
Kasi nakikita namin, puro damit. Parating.
Maiba si mother, maiba naman. Oh, ang ganda, ang bongga.
Ito, asa ko ba? Kaya ito ako nga to.
Ang dami nilang dala.
Na, wa na nga to? Naibag ko nga nasa bag nga.
Dami. Ang dami.
May kita daw nga to, may.
Ano yan? Oh. Bongga yan eh, oh. Ganda yan. Isang set yan eh, oh.
Ay, ano pala ito?
Mga lutuan.
Tingnan mo nga.
Ni.
Oh, sa
Open mo ni.
Grabe, ang dami.
mga kulon ito. Kasi,
Yung isa yung
kaya, ano,
Parang galing pang package yan ah.
oh, kasi mayroon pa kaming darating na package.
Kay Tariray.
Ito, oh.
Ay, guulan?
Eh, sa'yo ito. Mayroon pa dito, marami. Ano. O, isod na nga rin kay Uwan maka.
Sige, sige.
Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ito. Ito, ano. Kay Nico ito.
Yes, tabi dyan.
Ay, lahat ng live si ate. Ay, si Preno pala sa mga GC.
Ayan, grabe yung nabuksan naming regalo. Talagang sobrang dami. As in, makikita mo yung lahat ng gagamitin mo dito sa bahay mismo. And hindi lang sa bahay. Di ba? Sa paglabas, yan grabe. Sobrang dami ng dala. And pagkain, mga groceries nga, ayan. At mga gamit sa bahay, mga siguro mga kurtina, and then sa school, sa tag-ulan, mga payong, mga damit, mga sabon, mga mantel. Grabe. Tapos, gamit sa pagluto. Grabe, sobrang dami po. As in, grabe. Kaya, thank you very much po. Sobrang na-overwhelm ako and hindi ko in-expect na yung pala yung mga laman ng mga box. Kaya pala po sobrang bigat. And hindi ko rin po sukat akalain na paano nagkasya yun dun sa sasakyan niyo po. Grabe. Grabe po yung effort ninyo, Tita Zenaida, and sa family niya po. Sobra pong na-appreciate ko yun. Na-appreciate po namin yun. And ayan, ang masasabi ko lang po ay sobrang salamat. And mag-iingat po kayo palagi, lalo na po sa pagbiyahe. At God bless. See you soon again and stay safe. Love you! Mwah. And also, sa mga nanonood po pala, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng viewers ko, sa lahat po ng viewers ng lahat, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil hindi po magkakaroon kami ng views kung wala po kayong lahat. And then, hindi rin po kami magkakaroon ng revenue kung hindi niyo po kami sinusuportahan. And syempre, hindi rin kayo magkakaroon ng revenue kung palagi kayo nag-skip ng ads. So, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. At sobrang nakakatulong yun at malaking tulong po yun talaga. Kaya sobrang thank you. At pagpalain po kayo ng Maykapal. God bless. And also, sa Team Kalingap po, maraming maraming salamat po. Although hindi po ako nakakapagpasalamat palagi, pero as in, buong puso ko nagpapasalamat po ako. Isang banggit ko lang po niyan. Sobra po ako nagpapasalamat at hindi hindi ko po makakalimutan yung mga taong tumulong po sa akin. Kaya kung ano man po yung natatamasa ko ngayon, ito po ay dahil sa inyo. And salamat po.
Thank you very much po dahil hindi rin din po ako makikilala ng husto kung wala po kayong lahat. Sila Kuya Rab, Kuya Val, Ate Edna, si Kuya Vincent. Kaya sobrang salamat. And then syempre si Langga. Sobrang salamat po. And thank you so much po sa buong Team Kalingap, sa buong Matubang family. Thank you very much. God bless.